Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw po, napadalaw lang ako dito sa U P Diliman, sa May Oval. Nakakatuwa po dito, nakita ko ang dami nag-exercise, ang dami nag-jogging, nag-stretch, naglalakad. Nakakatuwa po to kasi alam kong maganda to sa inyong kalusugan. Ginawa ko tong video kasi naisip ko baka iba sa inyo ay tinatamad ng mag-exercise o matagal na kayo hindi nag-exercise. Sana maengganyo ko kayo. Maraming benepisyo ang pag-exercise. Unang-una, pag ginagalaw mo yung katawan mo, syempre gaganda pakiramdam mo. Pag tinatamad ka, mawawala yung tamad mo. Actually, kahit yung mga nalulungkot, mas gaganda pakiramdam mo. May tinatawag po na runner's high. Kaya yung mga nagja-jogging, gusto nila mag-jogging, mag-bike, kasi nakaka-high to sa kanila, nakakasaya. At syempre, maganda rin yung pinapawisan. Pag pinapawisan kayo, ginagalaw nyo yung mga kamay nyo, yung leeg nyo, yung balikat nyo. Lahat po yan nakakaluwag ng mga litid-litid natin. Okay? Kahit sa tuhod natin, may tulong din yan. Ngayon naman, kung meron kayong konting sakit sa likod, konting sakit sa tuhod, pwede naman maglakad-lakad, di ba? Titignan natin. Pero kung matindi ang sakit nyo sa tuhod o sa likod, kailangan muna magpa-check up sa doktor, maayos muna itong mga matitigas na litid bago kayo pwede mag-exercise. Ang tamang exercise, siguro mga dalawa, tatlong beses bawat linggo. Una-una, mga thirty minutes up to one hour, pwede maglakad-lakad. Pag napagod, magpapahinga konti. At kahit anong edad, pwede po mag-exercise. Sa mga bata, kahit anong laro, pwede. Maganda yan kaysa lagi nagko-computer, di ba? Sa mga may edad, kahit sa senior citizens, pwede rin po maglakad-lakad. Brisk walking, tapos ini-stretch nyo yung leeg, yung kamay, pwede tayong magpaturo ng mga exercise. Lahat to po makakatulong sa inyong kalusugan. So huwag kakalimutan yung pagpapapawis, tapos pag-exercise. Siyempre, tapos mag-exercise, kailangan kumain ng saging, uh, para may potassium. Uh, pwede rin uminom ng tubig, isang baso, dalawang baso, para mabawi natin itong mga nawalang pawis sa atin. Sana po naengganyo ko kayo mag-exercise at magkita-kita po tayo. Salamat po.